Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang nagsisisi na nga daw ang New York Knicks sa kanilang mga ginawang trade ng nagdaang season. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang meron na nga daw po agad na natakot sa Los Angeles Lakers matapos sila na magdomina sa kanilang panalo laban sa Minnesota Timberwolves. Simula nga mga katrops, nang makuha ng New York Knicks ang kanilang mga bagong players na sina Karl Anthony Towns at Mikal Bridges sa pamamagitan ng isang trade mula sa Minnesota Timberwolves at Brooklyn Nets ay marami na nga sa kanilang nga fans ang natuwa gayong tuluyan na nga po silang nakabuo ng bagong super team na magdodomina ngayong season at makakatalo sa ating defending champions na Boston Celtics. Ngunit sa kasamaang palad, matapos nga na matalo sila sa kanilang game ngayong araw laban Boston Celtics ay sa isang iglap nga ay nagbago agad ang turing ng mga fans sa kasalukuyang line-up ng New York Knicks. Yes, marami nga sa kanila dito ang sobra na dismaya gayong sa pagkatalo nga po nila ngayong araw ay napatunayan na nga na hindi nila kayang makipagsabayan laban sa malalakas na kupunan sa N B A. Kumpara rin naman nga last season ay mas humina nga ang kanilang line-up lalo na ang kanilang bench matapos silang mawawalan ng mga shooters. Yes, kinukulang na nga sila ngayon ng mga magagaling na players na kayang mag-ambag at maging consistent sa three-point line. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang meron na nga daw po agad na natakot sa Los Angeles Lakers matapos sila na magdomina sa kanilang panalo laban sa Minnesota Timberwolves. Dahil nga mga idol, hindi gumawa ng malaking move ang Los Angeles Lakers nang nagdaang off-season at kumuha pa sila ng bagong head coach ay marami na nga ang nagdududa sa kanilang kakayahan na manalo. Sa katunayan, ibinagsak na nga po nila ang Lakers sa ibaba ng standings pagdating sa ginawang prediction. Ngunit lahat nga mga pambabatikos mula sa mga fans at analyst ay bigla na lamang nagbago matapos maging matagumpay ang pagkuha nila kay J J Redick gayong hindi nga kagaya last season ay hindi nga ganito kalakas at kabigat ng effort na ipinapakita ng kanila mga manlalaro sa kanilang mga laban. Mismong si Anthony Edwards na nga ang nagsabi na nakita at napansin nga po niya na mas lumakas nga talaga ang buong team ng Lakers since meron na nga sila ngayong ginagawang move kada possession. Mas mahigpit na rin naman nga po ngayon ang depensa nito hindi kagaya last year.
Aminado nga ito na grabe nga talaga ang ipinakita nilang performance ngayon, lalo na Eng Anthony Davis na hindi na nila napigilan na maipakita ang kanyang tunay na potential sa loob ng court. Bukod rin nga dyan ay mismong si Chris Finch na nga ang nagsabi na modern basketball na nga talaga ang ginagawa ngayon ni J J Redick sa Lakers, kaya sobra nga itong nakakatakot kapag nag-ami pa ito ng kanilang team.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.